Oh, tapos.
Kunyari, mamodel ka ng shampoo.
Oh, dali, oh, go.
So,
Ah!
<laughs>
Ay!
Kay Trixie, kay Trixie, kay Trixie.
Kay Trixie, kay Trixie, kay Trixie.
nakita mo? Kunyari, nag-model ka ng shampoo. Oh, ganyan yan lang.
Oh.
<laughs>
Nagulat, nagulat, ang lakas.
Maganda eh.
Ah, twelve volts, cordless.
twenty volts!
Ay, twenty
Ay, ah,
Cordless!
volts.
ano to? Yeah.
Ganito yan.
At...
Ay, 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 ay.
Basa, basa, basa.
Ayan, basa.
I-test ko.
Oh, basa.
Oh!
Oh!
Oy, ah. Nang
twenty volts!
Lower. Oh.
Blower!
twenty volts.
twenty volts.
Na blower ng Greenfield.
Oh.
Blower ng Greenfield.
Sige nga!
O, dali na.
Sige nga.
Tingnan, tingnan.
Tanggal talaga yung init ng panahon mo dyan.
Tingnan, tingnan, tingnan.
Oo nga, sige nga.
Game, game, game. Game.
Ito ba?
Ito na yung pinaka-last.
Ano ba yan?
Oh.
Ito yung isa sa binili ko.
Saan mo binili yan, ha?
Sa Greenfield, syempre. Pinorder ko to.
Sa...
Pero, available din to sa mga stores ng Handyman.
Oh, okay, okay.
Oh.
Sige, sige.
So, ito na. Thank you, Greenfield!
Thank you, Greenfield!
Oh, kita nyo to.
Saan?
Ah, ah, ah.
Yan.
Ah, yan. Oh.
Yan yung...
Huh?
Ano?
Oh.
Sa mga sulok-sulok yan.
Mm.
Mga, mga hindi naaabot ng, ng ano.
Galing, galing.
So, syempre, isa to sa mga um, kailangan namin dito sa car wash. At hindi lang yon, meron pa?
May vacuum kami. Ito, yung vacuum.
Meron pa?
Vacuum.
Vacuum. Tapos ito yung ano, oh, solar.
Yan. Saan?
Yan ang kailangan
Solar.
Kasi madilim na.
natin.
Sobrang dilim.
Oh.
Oo.
Ay, sorry. Ito pala. Solar.
Kahihilod ko lang, ha?
Natin.
Magkano bili mo dito, boy? Discounted to sa online?
Ano ka ba?
Grabe. Grabe no, solar, solar ng Greenfield. Oh.
Solar ng Greenfields yan.
Ay, oh, ganda to.
So, kailangan natin yan para suporta dito sa ilaw kasi kapag uh, pagsarado na kasi ang car wash, so
Ganito yung bahay, sa bahay namin. Oh. Madilim. Madilim ang paligid.
Close na.
definitely, kailangan may extra light kayo.
Close na. Ikaw, ano yan?
Eh, di ba puro ka patuyo dyan? Kailangan mo magbasa. Ayan, magbasa ka, pressure washer.
Meron na yan.
Ay, dadagdagan, siyempre.
Eto. Teka lang. Ito naman.
One ten, ano yan, ano? Ano nakalagay?
Pressure washer built for professional.
Professional.
Professional ka ba?
Siyempre.
Ah.
Ano pa?
Ano pa? Yung malaki.
Sino ba yung mga dumating?
Yung malaki.
Unbox mo itong malaki, put
Ano ba yung lumaki?
Ito yung malaki.
putasin mo na to.
Oh. At na, last but not the least. So, kailangan din namin to kasi pambaklas to ng mga tie range, mga...
Ah, akala ko pang ganun yan, no? Pang sayo. <laughs> Ah, yung
Oh, nakakatawa.
Greenfield din yan? Uy, grabe, Greenfield din.
Ganyan, ganyan, oh.
Ah.
Oh!
Oy, para yan sa mga ano?
Eto, para saan to? Para saan to? one, two, three, four, five, six, Emerald, oh.
Ah.
Ayan, from six to twenty-two, pambaklas yan ng...
Ah.
Hindi pa siya ngipin ito.
Ngipin?
Parang ano to eh.
Pangipin ito yun, ah.
Parang pangipin, oo.
Oo, bagay, oh.
Galing! Nag-isip!
Kasyang kasya, ha?
Tapos yung brace mo, pagtatanggalin, tinan mo.
Ba't hindi sa embrace mo? Akin na.
Eto na yung pinakalas.
Ano ba yan?
Ito.
Ito yung isa sa binili ko.
Saan mo binili yan, ha?
Sa Greenfield, syempre. In-order ko to.
Sa...
Pero, available din to sa mga stores ng Handyman.
Oh, okay, okay.
Oh.
Sige, sige, sige.
So, ito na. Sabay-sabay natin tignan.
Tignan natin. Ano ba yan?
One.
Sige, sige.
Yay!
Ding!
Ay, mali. Wow!
Grabe!
Ang
Gra...
Nakita mo?
galing!
Si Optimus Prime! Uh, uh, uh.
Nakita mo? Si Optimus Prime yan!
Ano Optimus Prime? Buhatin mo nga!
Milaway!
What?
Milaway!
Labas mo nga, kuya.
Malaway!
Labas niyo.
Milaway!
O, sige. Buhatin mo.
Ah, ba, ba, natin yan.
Buhatin nyo na.
Ah.
Buhatin nyo na.
Ah.
Buhat, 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 buhat.
Ay. Ah.
Grabe, ang ganda, boy.
Grabe, kabibe.
Grabe, kabibe.
Grabe!
Pagod ako dun ah.
Sabi, bawal hawakan. Huwag mo hawakan yan.
Ah, kasi.
So, ito, gagamitin natin dito sa
Car wash.
Thank you, Greenfield!